Ito bang ang ganing ka video call?
Ha? Video call, bobo ka.
Video.
May dako lang ano, sa inyo na dali. Ni, sila na to na.
Ako man niya.
Bisog!
Kuya.
Kaya na dyan. <laughs> Yan, una ko pati dyan si Jasmine.
Umakwan.
Bibidyoan ko lang. May namimingwit dito guys. Ayan o, mga pangit na lalaki. <laughs> Charot lang guys, mga pugi yan.
Kuya tulo
Sila kamusta na kaya? Tututulak ko taka na dyan. Sa barko. Eh, igo pa ni barko sa ubas. <laughs> Muna siya. Kaya, kaya mo dyan maglukso ay, di na. <laughs> Diyan guys.
Ano na, hanapon na si Jasmine.
Ay, kung lumalaro mga bata dito, mga pangit.
Ay, puro ko mata
<laughs> Ang ganda ng bahay guys. Mas maganda pa dyan amin. <laughs> Ayun. Ayan nga kala Joyce. Iba ko, bobo maya. Ayun, ano.
Eh, lagyan na naman si ano yan. Ayan si ano, si ma'am na. No, kasi tako baga sa grade two.
Ma'am Tess?
Naku, sa grade.
Ay, sa ganito si Ma'am. Si Ma'am Mary Ann.
Mary Ann.
Ayan!
Oo, ah, doon.
Kay Ma'am Mary Ann daw yun. Basta mo.
Ayan niya ah, nahiling ko.
Ah, doon na ngayon ni Ma'am Mary Ann sa karyong putol.
Alam ko, pero nahiling ko sa diyang kabahog ni Urig.
Bawgan lang yan yan, urig.
Oo, nagkapatid yan tao.
Ayaw mo, nakuyutan nyo na nababay niyan sa ako.
Ha?
Si yung crush ni Ethan. Si yung crush ni Ethan niya, yun na.